Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Magandang araw sa inyong lahat. Ang mga account na ito ay hindi akin. Ang mga ilan dito ay dati kong estudyante at noong ako'y nagpahinga sa YouTube ng 4 na taon, pati na rin sa Facebook, ay ginamit ang aking pangalan. Inuulit ko, hindi sa akin ang mga account na ito. Maraming salamat sa inyo. Sa mga bagong estudyante, ito lamang nakapost ngayon sa screen ang aking mga official channels. Huwag kayong maliligaw. Tandaan ninyo, nag-iisa lamang ang Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Magandang araw sa inyong lahat. Ako, si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Binabati ko ang aking A4 Angels na admin na si Marites, Des, Ellen at Yen. Binabati ko din ang aking mga estudyanteng si Wilbert Lagare, Shirley Ortiz, Carl de Guzman, at Iris Rumbo. Mga pamahiin sa Mahal na Araw o Semana Santa Part 2. Ang Semana Santa o Mahal na Araw ay isang mahalagang panahon sa Pilipinas na kung saan ipinagdiriwang ang buhay, kamatayan at pagkabuhay muli ni Jesus. Sa loob ng 5 araw, ang mga Pilipino ay nagtitipon para sa iba't ibang relihiyosong pagpupugay at pamahiin na nakasanayan na sa ating kultura. Nagsisimula ang Holy Week o Semana Santa sa Linggo ng Palaspas, ang araw ng Linggo bago sumapit ang Linggo ng Pagkabuhay na sumisimbolo sa matagumpay na pagdating ni Jesus sa Jerusalem.
Ipinagdiriwang ito ng mga Katoliko sa pamamagitan ng pagbabasbas ng banal na tubig o holy water sa mga bitbit nilang palaspas sa misa, sa simbahan. Bukod sa taimtim na pagninilay, marami ring pamahiing pinaniniwalaan at sinusunod ang mga Pilipino kaugnay sa kaganapan, mga kasabihan na minana pa natin sa ating mga ninuno at kaugalian na dapat umanong sundin o isaisip tuwing sasapit ang mahal na araw. Narito ang mailan sa mga ito. Ang unay, palaspas sa pintuan. Ang paglalagay ng palaspas sa pintuan ay para itaboy ang masamang espiritu at malas palayo sa bahay at sa pamilya. Ang susunod ay ang hindi pagkain ng karne ng baboy at manok. Simula Lunes Santo ay iiwasan nating mga deboto ang pagkain ng karne bilang pagwaksi sa kasalanan. Tayo'y matutong magsakripisyo. Maaari tayong kumain ng iba't ibang klase ng isda at gulay. Huwag mag-ingay dahil sa panahong ito, nagpakasakit ang Panginoon upang iligtas ang sanlibutan. Marapat lamang na magbigay galang sa kanyang paghihirap at isang paraan para ipamalas ang pakikidalamhati sa kanya ay ang pag-iwas sa paggawa ng ingay. Noong kami mga bata na wala pang Netflix o YouTube, ay walang palabas sa TV. Minsan, ang mga palabas dito ay yung mga pangmahal na araw, katulad ng Moses at mga Ten Commandments. Ngunit sa ngayon, 24/7 ay may palabas na sa TV, pati na rin sa cellphone. Kaya kung maaari, tayo ay huwag mag-iingay at igalang ang kaugalian ng ating mga matatanda. Ang susunod ay nagkalat ang masasamang espiritu at nilalang sa panahong ito. Marami ang naniniwalang binawian ng buhay si Jesus sa Biyernes Santo, kaya mas malakas at makapangyarihan ang mga dilim na nilalang.
Ang susunod ay bawal magbiyahe at masugatan. Mas mag-iingat, lalong-lalo na tuwing Biyernes Santo at Sabado de Gloria. Iwasang masugatan, lalong-lalo na sa bata, dahil sakaling magsugat ay matagal ito bago gumaling. Kaya nung mga bata kami ay bawal maglaro ang mga bata tuwing Biyernes at Sabado de Gloria. Maaari din ay huwag na huwag magbabiyahe para makaiwas sa anumang uri ng aksidente. Ang susunod ay ang bawal tumingin sa salamin. Maraming mga matatanda na may kasabihan na maraming masasamang espiritu ang nagpapakalat-kalat tuwing Biyernes Santo, kaya simula alas 3 ng hapon hanggang sa linggo ng pagkabuhay. Dahil dito, bawal tumingin sa salamin para makaiwas din sa masamang elemento, lalong-lalo na ang salamin ay nagmimistulang isang portal. Kaya kung inyong mapansin, lalo na sa mga probinsya, tinatakpan ng puting tela ng matanda ang mga salamin nila sa bahay upang ang portal ay sarado at hindi makalabas ang mga itim na nilalang dito. Ang susunod na kasabihan ay mismong sinusunod ko. Bawal maligo kapag pumatak na ang alas 3 ng hapon ng Biyernes Santo. Kaya kung kayo'y maliligo ay agahan ninyo dahil pag alas 3 na ay hindi na kayo makakaligo. Ang alas 3 ay ang oras kung saan binawian ng buhay ang ating mahal na Diyos. Sa Biyernes Santo at Sabado de Gloria, bawal na bawal ang pakikipagtalik. Bawal din ang paglalango sa alak at pagsusugal. Igalang ninyo ang mahal na araw. Anting-anting at agimat. Marami ang naniniwala na mas makapangyarihan ang mga albularyo o manggagamot kapag mahal na araw. Kaya angkop itong panahon para dasalan ang mga anting-anting at ito'y mas palakasin.
Kung ika'y nagtataglay ng buhay at tunay na medalyon, napakaimportante na orasyonan at dasalan ang inyong mga medalyon. Kailangan ay alam mo mismo ang Latin na orasyon sa bawat specific na medalyon na meron ka. Sa panahon ngayon ay kokonti lamang ang tunay na medalyon na buhay. Babala sa mga alagad ng kadiliman na nanonood ng aking videos. Huwag na huwag ninyong susubukang higupan ng kakayahan ang aking mga medalyon na nakapost dito sa video. Kayo'y babalikan at mapapahamak. Ang dasalan ay magsisimula ng alas 3 ng hapon. Siguradong magsuot ng puro puting kadamitan at magtirik ng 3 kandila. Sa may mga agimat, dasalan nyo isa-isa ang inyong mga medalyon at gaya ng aking sabi, dapat alam nyo mismo ang specific na dasal sa bawat medalyon na inyong tangan. Sa aking manggagamot na mga estudyante, tandaan, bawal ang gamutan sa mahal na araw. Ang aking pangwakas na salaysay. Ang Semana Santa ay isang panahon para sa pagnilay-nilay, pagpapakumbaba at pagdiriwang ng pagkabuhay muli ng ating mahal na Diyos. Ito ay isang pagkakataon para sa ating mga Pilipino na mapalapit sa ating Diyos at ipahayag ang ating pagpapahalaga sa kapwa at sa kapwa Pilipino. Kaya't sana ay sa ating lahat maging isang makabuluhan at mapagpalang araw na puno ng kapayapaan at pagkakaisa. Maraming salamat sa inyong lahat. Ako, si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Pamilin.
Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga Verbo.